Lilet, okay na yun. Kalimutan mo na yun. Mag-focus na lang tayo sa work, okay? Nagkakaintindihan ba tayo?
Attorney Lilet, may kliyente pong gustong dumulog sa inyo.
Sino?
Lilet, siya si Lydia Soriano. Nagkasakit daw yung anak niya dahil sa pinapasukan nitong eskwelahan.
Magandang araw po, Attorney Matias.
Magandang araw din po. Maupo po kayo. Ma'am, ayos lang po ba kayo? Medyo namumutla po kayo.
Dala po siguro ng pag-aalala ko sa anak ko at sa pinagbubuntis ko. 3 buwan na po akong buntis. Iniwan na din po kami ng asawa ko. Pero ayos lang po ako. Ang mahalaga po sa akin yung kalagayan po ng anak ko at yung kaso na isasampa ko po dun sa eskwelahan niya.
Ano po bang nangyari?
Nagsimula daw po kasi yun sa PE class nila Dina. Matalino ho at magaling sa klase ang anak ko. Kaso nga lang, mahiyain at matatakotin. Lalo na po sa mga nilalang na hindi po natin nakikita. Multo, spirito.
Mga bata, may gagawin lang saglit si Teacher Sandra sa classroom, ha? While I'm gone, work on your group assignments under the tree. Kasi pinipaint pa yung PE hall. Okay?
Yes po.
Very good. Dina, ikaw ang leader sa activities niyo today. I explained the task earlier, so alam niyo na yung gagawin niyo, ha?
Opo, Teacher Sandra.
O, yung tinuro ko sa inyong sayaw, ha? Huwag kakalimutan. Okay?
Opo, Teacher Sandra. Ako na pong bahala.
Totoo kaya yun? Sabi ng ibang mga students, may namatay raw dito? Kaya may nagmumulto raw dito. Nakakatakot naman!
Paano natin matatapos yung mga activities natin kung nagkukwentuhan lang kayo dyan? Tsaka, walang multo dito. Hindi totoo yung sabi-sabi ng iba. Hindi totoo yun, ha?
Totoo kaya yun? Sabi ng ibang students, may sinapiang pangaraw dito eh.
Ano pong nangyari pagkatapos nun?